Good morning! Magluto tayo ng scrambled egg. Yan. Ayan lang ilagay natin. Tapos halo-halo. Good morning mga guys, mga kaibigan. Good morning sa inyo lahat. Luto tayo almusal. Ito na yan. Luto natin ang daing. Ito yung ulam namin sa almusal.
Yan.
Yan, almusal natin. Mag-almusal tayo. Ulam natin itlog sa daing. Magandang umaga sa lahat. Ito po ang aming sinaing. Oh. Kay Papa, maligamgam na tubig. Yan, maligamgam si Papa na tubig. Hindi siya pwede sa kape, saka sa Milo. Kaya maligamgam na tubig na lang siya. Good morning sa lahat. Kape time. Ayan o. Oh. Kain tayo.
Morning! Kain po tayo!
Kain po tayo mga kaibigan, mga guys. Kain tayo. Ulam namin, daing.
Kain tayong daing.
Almusal namin to, may almusal.
Tsaka scrambled egg. Kain po. Kompleto po yung pamilya namin ngayon. Bago po ng umaga. Yan, yan. Yan. Yan po, kain po tayo. Miranda family. Yan. Itlog at daing po ang ating almusal. Tapos yan, Milo, kape, Milo, at saka sa akin. Yan. Tubig na maligamgam. Kain po tayo. Magandang umaga po.
Magandang umaga sa lahat. Kain tayo.
Kain po.
Salo-salo kami ngayon kasi Sabado. Kahit ganito lang yung ulam, basta masaya.
Masayang ma-happy.